Guys, nagkita naman po tayo muli dito sa ating channel. Nais ko nga palang batiin lahat ng aking mga subscriber, pati na rin yung mga viewers natin. Maraming salamat sa suporta nyo sa aking mga video guys, sa patuloy niyong pagsubaybay. Magandang araw po sa inyo. Ngayon po, dito tayo sa job site. May gagawin tayo dito. Bali, ang gagawin natin, magpapalit tayo ng mga tinatawag na jalousie frame dito sa jalousie window guys. Ito yung pagre-replace natin guys ng jalousie frame. Bali, itong building na to, public school po ito. So, marami-rami po itong gagawin natin dito guys. So, lahat ng mga nakikita nyong paaralan ay mayroon po tayong re-replacean dyan ng mga babaklasin natin yung mga jalousie frame na sira. Bali, akyat tayo dito sa bandang taas. So ayan po guys. May mga jalousie frame dito na mga sira. Replace natin yan ng panibago. Bali yung papalitan natin yung jalousie frame lang guys. Pagka tapos natin baklasin tong frame, palitan natin ng panibagong frame. Bale yung salamin nito, so ibabalik lang din natin. Bale ang kinakabit dito, dating nakakabit Geloplast siya na bali assorted yung kulay. May analog, mayroon ding silver yung kulay niya guys.
So ito po ang gagawin natin sa araw na ito. Ito pala yung materialis natin guys. Bali ordinary frame ang gagamitin. Yung dating naka-install Jalouplast window siya, papalitan natin ng ordinary frame. So ipapaliwanag ko lang guys sa pagpapalit ng ordinary frame. Kasi ang gagawin natin, ibabalik natin itong glass. Pagkatapos ating baklasin yung mga Jalouplast na may mga sira, papalitan natin ng ordinary frame at saka ibabalik natin itong glass niya guys. Ipapaliwanag ko lang na itong Jalouplast, pagkapapalitan natin ng ordinary frame, ay pwede lang ibalik yung salamin niya. Kasi kung makikita nyo guys, yung Jalouplast na frame, manipis lang siya. Bale yung kapal po nito pagka sinusukat natin ay nasa 7/8 inch lang. So bale magkabilaan, 7/8, 7/8 din sa kabila, magiging 1/3 lang siya guys. Kumpara natin dito sa ordinary frame, so medyo makapal-kapal tong gilid. Bale yung isa nito 1 inch, kasi pares po yan, yung kabila 1 inch din, magiging 2 inches siya. Kaya pwede lang na galing ng Jalouplast, kakabitan natin ng ordinary frame, pwede pa rin na maibalik natin tong salamin niya. Maliban na lang guys kung ang nakakabit ordinary frame, papalitan natin ng Jalouplast, yan po ay hindi na pwede dahil kapos na po itong salamin niya guys. At saka dagdag kaalaman pa rin. Halimbawa, may mga customer pong pumupunta sa mga sa shop natin. Yung iba, bumibili sila frame lang, hindi sila bumibili ng glass. So dapat tatanungin din natin na kung anong klaseng frame ang naka-install sa bahay nila. Dahil halimbawa, yung naka-install pala sa bahay nila ay Jalouplast, papalitan niya ng ordinary frame. So pwede lang din yon. Pero kung naka-install sa kanila, ordinary frame, doon sa bahay nila, tapos bibili siya ng Jalouplast, so ang mangyayari, kapos na po yung salamin niya. So mas maganda natin gawin, tatanungin natin kung anong klaseng frame ang naka-install sa bahay nila, at nang sa ganon ay makapagbigay tayo ng advice. Dahil kung halimbawa, kung magka-problema doon sa bahay nila guys, na ay yung in-install pala sa kanila ay ordinary frame, tapos bumibili siya ng Jalouplast, so yung feedback sa atin din yan. Babalik sa atin, sasabihin na bakit hindi nakasya yung salamin nila. Ganun po ang mangyayari. So tayo pa pong sisihin ng customer natin. So mas maganda, i-inform natin sila dahil at nang sa ganun ay para malaman din nila kung ano yung dapat gawin. Hindi po pwede na porket nagbibenta tayo ng glass aluminum, so pagka may bibili ng ordinary o ng frame sa atin o ng mga jalousie frame na sasabihin may glass lang sila sa bahay nila, so tatanungin natin para malaman din nila guys, para hindi po magkakaroon ng problema. So yan po yung may advice ko sa inyo, lalo na sa mga beginners na nag-uumpisa pa lang o nag-aaral pa lang ng glass aluminum, tungkol po dito sa pagpapalit ng frame natin. Dahil mas maganda na malaman din natin kung ano yung mga dapat gawin para hindi po magkakaroon ng problema guys. So marami pong salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang muna tayo. Kung may katanungan man kayo guys, so magtanong lang po kayo, sulat nyo lang sa comment section para mas lalo po kayong maliwanagan. Sa mga nagko-comment pala na hindi ko na-replyan, so ibig sabihin hindi ko po nabasa yung comment nyo o kaya hindi po ako na notify ni YouTube. Sa mga nagpa-shoutout na hindi ko na shoutout, so paki-comment na lang po uli para mabasa ko po yung comment nyo guys. So maraming salamat.
sa inyong panonood, sa patuloy niyong pagsubaybay sa aking channel. Wala man akong bagay na maibigay sa inyo. Yung sa akin po guys ay maibahagi ko po kung ano yung natutunan o nalalaman ko sa glass and aluminum installation. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood. God bless po sa inyo guys.